Hi guys, this is Jennifer Mejia, tindera ng bayan. Kung magsisimula at plano nyo pong magtayo ng sari-sari store, nasa tamang video ka, panoorin hanggang dulo ang video na ito. 5,000 pesos na start ng puhunan ng sari-sari store, gaano ito kadami? Tips and ideas kung ilang piraso sa bawat items ang mabibili ng 5,000 pesos. Okay, maglalagay na din po ako ng presyo sa bawat item para kumpleto ang impormasyon na maibabahagi ko sa inyo. Ang presyo po na ito is base sa wholesale na pinagbibilhan ko po dito sa lugar namin, dito sa bayan. Bawat lugar po kasi is iba-iba ang presyo. So, etong ibibigay kong presyo sa inyo is base po dito sa aming lugar. Okay?
Unahin ko po muna ang alak at sigarilyo. Sa Mighty Green is 107 po ang isang kaha. Sa Marlboro naman po is 136 ang isang kaha. Kahit tig tatlong kaha lang po muna ang pwede ang mabili ninyo sa sigarilyo. Dalawang brand po. Depende po sa lugar ninyo kung ano po yung pinakamabenta na brand is yun po yung bibilhin ninyo. Kailangan nyong alamin kung anong brand ang pinakamabenta sa inyo para hindi matulog ang puhunan. Sa alak naman po, ang gin na Fresquito is at 59.5. 350 ml po yun. Pwede na po dito ang 3 pieces na gin para sa 5,000 pesos na puhunan. Siyempre pag may alak, kailangan ng tang, pang teaser. Yan, dalandan and tang orange. Tag-isang type po is pwede na. Mamili na lang po kayo kung tang dalandan para sa mga pang teaser or yung pineapple juice. And tang orange po, kumuha po ko ng isang tie ng tang orange para naman po sa mga magmemeryenda. Ang isang tie po ng tang is 12 pieces. Punta naman po tayo sa mga noodles, delata at itlog. Ito po kasi talaga yung mga fast-moving items. So kailangan sa sari-sari store, hindi ka mauubusan ng mga fast-moving items kasi diyan ka kikita. 12 pieces na pansit canton, ang presyo po ay 14 pesos ang bawat isa. So sa 12 pieces po na yun is hatiin nyo po 6 pieces na extra hot chili and 6 pieces na calamansi flavor. Nasa sa inyo na rin po kung anong flavor ang kukunin ninyo. Basta i-assorted nyo po para may pagpipilian din ng customer. Sa Lucky Me Noodles is 12 pieces din po. Tiga-anim na lang din. 6 na chicken and 6 na beef. Saka na lang po kayo magdagdag kapag meron pang natitira sa 5,000 pesos nyo na papuhunan. Lucky Me Chicken, Lucky Me Beef, yan lang din po talaga yung mabilis na mabenta dito sa aking tindahan. Meron na rin po kasi sila iba't ibang flavor na spicy chicken at spicy beef. Hindi po kasi yun masyado mabenta dito sa aking tindahan, kaya hindi po ako kumukuha. Lucky 7, 23 pesos po ang isa. So, pwede na po kayo kumuha ng 6 pieces kasi matagal din naman po ang expiration date niya. And ito rin po kasi ang pinakamurang brand na corned beef sa delata.
Youngstown Sardines. Ang red ay 24 pesos. Pwede na po ang 6 pieces dito. Kuha na lang din po kayo ng 6 pieces. And sa green naman po is 23 pesos. Pwede na po kayo kumuha ng 6 pieces. Mabilis lang po maubos yan, kaya sipag-sipagan nyo po ang pagpunta sa grocery para bumili ng mga items. Kasi sobrang konti lang po yung quantity para sa 5,000 pesos na start ng puhunan. So, tiyaga-tiyaga lang po talaga sa pag-grocery kasi mabilis lang din po talaga maubos yun. Samahan nyo na rin po ng 3 pieces Argentina meatloaf na 20 pesos po ang isa. So, mura lang naman po yun. Carry na po para sa 5,000 start na puhunan para meron ding mapagpipilian na delata ang customer. And yun, syempre hindi mawawala ang itlog. Kahit isang tray lang po muna, ang isang tray po ng itlog is 265. Medium size na po yun. Punta naman po tayo sa mga candies and biscuit. Ang 1 pack po ng Max is 38 pesos. 50 pieces na po yung laman ng isang pack. Yung lagayan ko po na yan is lagayan po yan sa dati kong gummies. Yung mga naubos sa mga gummies, yan, pinaglalagyan ko po ngayon ng mga candy. Ang 1 pack po ng Prutos is 35 pesos. 50 pieces din po yung laman yan sa isang pack. Yan, kinuha na ng anak ko. <laughs> Chewy Choco is 40 pesos. Ang isang pack ay meron siyang 43 pieces. So, ang bentahan na po niyan is 5 piso 4. Hindi na po siya piso isa. Ang Beng Beng ay 83 pesos ang isang box. 10 pieces po ang laman nun. Sa Whopper naman po is 56 pesos. 20 pieces po ang laman ng Whopper. And breadstick is 60 pesos ang isang pack. And 10 pieces po ang laman nun. Sa lollipop naman is 55 pesos. And yan, meron po siyang extra kita. 50 plus 8, 58 pieces po yung laman ng isang pack ng lollipop. 50 pesos po yan. Bali, ang bentahan na rin po niyan is 5 piso 4. Hindi na rin po siya kaya ng piso isa kahit meron siyang extra kita. Yung extra kita po na yun is sa additional kita nyo na po yun. So, kailangan nyo po siya ibenta ng 5 piso 4 kasi hindi na siya kaya ng piso isa. Sa Mentos, 38 pesos ang isang pack. Skyflakes naman po na may palaman condense yan. 60 pesos po ang isang pack. 10 pieces din po yun. Lava cake is 72 pesos. 10 pieces din po ang laman ng isang pack ng lava cake. So, yan na. Naglaro na. Nagkalat na ang anak ko. Yan ang gawain niya talaga pag nasa tindahan. Ayan, punta naman tayo sa mga kape. Puro twin pack po ang pinagkukuha ko kasi hindi po masyado mabenta dito ang single pack. Lahat po sila laging twin pack.
Minsan po pagka gusto nilang bumili ng single pack, pwede naman ginugupit ko na lang po sa gitna yan. Same lang din naman po ng laman eh. So ang bentahan ko na lang po dun is 8 ang isa. Pero sa twin pack, ang bentahan ko po dyan is 14 pesos. Tigta 10 pieces po yan bawat isang tie. Punta naman po tayo sa mga condiments. Sinigang mix na small is 80 pesos, 1 tie. Kuha na lang din po kayo ng tig 6 pieces. 6 pieces na maliit na sinigang mix and 6 pieces na malaki na sinigang mix. 1 pack na betchin is 46 pesos. 1 tie na magic sarap is 65 pesos. 16 pieces na po yan. 16 sachet sa isang tie. 1 tie Knorr cubes pork is 70 pesos. Chicken cubes, 1 tie is 70 pesos also. And beef cubes, 70 pesos. Hindi ko na po pinakita dyan yung isang flavor niya na shrimp kasi dito sa akin hindi po siya masyadong mabenta kaya hindi ko na po sinama. So, nasa sa inyo pa rin yung kung gusto nyo isama, pwede naman po. Isang bote ng toyo, 20 pesos. Isang bote ng ketchup, 28 pesos. Sa tatlong bote ng mantika, ang isang bote po is 29 pesos na. And then, toyo na 200 ml, 3 sachet, 11 pesos po ang isa. 100 ml naman po, yung mas maliit na sachet ng toyo is 7 pesos. Kahit tatlong sachet po, pwede na po kayong kumuha nun. And suka, 200 ml, 10 pesos, 3 sachet. Pagka meron po silang mga promo, pwede po kayong kumuha ng mga promo, pandagdag kita din po yun. Ketchup, 3 sachet, 100 ml, 12 pesos po ang isa. Meron po kasi sila niya yung mga promo na 11 plus 1, yan. Mga dagdag kita po yan, makakatulong po yun sa ating sari-sari store. Punta naman po tayo sa mga drinks. Dutch Mill. Ang 1 pack ng Dutch Mill, 40 pesos, 90 ml po yun. Golden Coolers, 75 pesos, 1 box. 10 pieces po ang laman yan sa loob. Bear Brand Swak, 80 pesos, 1 tie. 8 pieces po ang isang tie. Sa sugar naman po, brown sugar 1/4 is 22 pesos po ang isa. Kahit 4 pieces po, pwede kayo kumuha dyan. Pero nasa sa inyo na rin po yung kung dadagdagan po. White sugar 1/4, 25 pesos po. 4 pieces din ho. Punta naman po tayo sa mga chichirya. Itong mga sabit-sabit na to, 5 pieces, 5 packs na assorted. Mga panabit sa harapan ng tindahan. 19.50 na po ang isang pack niyan, 10 pieces po ang laman. Bali lumalabas, 3 na po ang bentahan ng isa. Ayan, i-assorted nyo na lang po. Kayo na lang po bahala mamili kung ano po yung mga gusto nyong kunin.
Then, 10 pieces na assorted na chichirya kulay red.
Then sa chichirya, 10 pieces. 7 pesos po ang isa. I-assorted nyo na lang din po or pwede naman po tigdala-dalawa or tigtatatlo or kaya tig-iisa bawat brand ng chichirya.
Then, po sa ganito, 8 pesos.
I-assorted nyo na lang po para marami rin pagpipilian ng customer. Punta naman tayo sa mga sabon, powder detergent, and mga personal care. Safeguard is 108 pesos one tie. Ayan, may mga promo sila.
Safeguard.
So, i-grab nyo na po yung mga promo ganyan para may pandagdag kita sa ating paninda.
Consider nyo na po itong buy 11, get 1 free.
Ayan, kahit isang kulay lang po ng Safeguard is pwede na kasi mabibili na yan.
Buy 11, get 1 free. Ano po yan?
Next time na lang po ulit kayo bumili ng iba't ibang kulay ng Safeguard pag kung ano po yung hinanap na ng customer.
Tools.
Sa shampoo naman po is 6 pieces yan.
Iba't ibang klase.
Kahit 6 pieces yun na lang, ang one tie is 68 pesos.
Green. Pink, sunset green.
6 pieces ng Palmolive, 6 pieces ng Sunsilk, para iba-ibang kulay din po.
Meron kami conditioner.
Siyempre, kung may shampoo, meron din conditioner. Buy 11, get 1 free.
Buy 11, get 1 free.
Ang isang tie po niyan is 76 pesos. So, 76 pesos po na yan is 11 pieces yun. Plus 1 siya, so 12 pieces. And dagdagan nyo na lang din po ng conditioner na pink para may iba't ibang klase. Sa Colgate naman po, one tie is 55 pesos. Kahit isang kulay na lang po ng Colgate or toothpaste, pwede na po yun. Joy dishwashing. Ang one tie po nito is 35 pesos, 18 ml. Kahit isang tie na lang po dyan or kulay, pwede na po.
Then,
Then sa fabric conditioner, Downy, one tie.
powder detergent, Downy, buy 6, get 1 free.
Ang one tie po niyan is 35 pesos din ho. Yan po yung maliit na maliit na sachet, yung 20 ml.
One tie din.
Meron po kasi yung malaki. Pero hindi na po ako masyadong, hindi po ako kumuha nun kasi hindi po masyadong mabenta.
Then, isang long bar na
Mas mabenta po yung maliliit. Ayan. One long bar, 21 pesos po ang isa nun.
sabon. Hindi naman may expire. Isang long bar.
Then, 2 pieces na jumbo cut bar, 11 pesos ang isa.
Then, cut bar. Kahit dalawa lang pwede.
Then, eto, para may ibang klase ng Downy na kulay, yan, para may pagpipilian ng customer, kumuha na rin tayo ng isa pang Downy. Powder detergent, ang Surf po ay 38 pesos, one tie.
Surf, buy 6, get
Sa Tide naman po is 83 pesos. Mahilig tayo sa mga promo-promo, guys. I-grab nyo po kapag mayroong mga promo, i-grab nyo na po talaga kasi sayang din yun. Ariel is 83 pesos. And ang total po ng lahat ng yun is 5,369 pesos. So, nag-exceed po tayo ng 369. Magdagdag na lang po kayo ng pang-additional nyo or magbabawas po kayo ng items para masakto nyo pong 5,000 pesos.
And yun, sa tindahan hindi araw-araw piyesta. Minsan matumal, minsan may mga panahong malakas talaga. So, laban lang. Sipag at tiyaga lang po ang kailangan. Sa lahat naman po ng business na gusto natin maging successful is sipag at tiyaga ang kailangan and huwag susuko. Laban lang and tamang diskarte.
Oh no.
I hope nakadagdag kaalaman po ang video na ito para sa 5,000 pesos na puhunan para sa paninimula ng sari-sari store. So click nyo na po ang subscribe and notification bell para lagi po kayong update sa aking mga video about sari-sari store. See you on my next video. Bye-bye! Happy selling!